ang pakikipaglaban ng mga Israelita sa mga Midianita. Ikatatlumpot isang kabanata. Sinabi ng Panginoon kay Moises, Gantihan mo ang mga Midianita dahil sa kanilang ginawa sa mga Israelita. Pagkatapos mo itong gawin, mamamahinga ka na sa piling ng mga yumao mong ninuno. Kaya sinabi ni Moises sa mga tao, Maghanda ang iba sa inyo sa pakikipaglaban sa mga Midianita dahil gusto ng Panginoon na gantihan natin sila. Magpadala ang bawat lahi ng isang libong tao sa digmaan. Kaya labindalawang libong tao na galing sa labindalawang lahi ng Israel ang naghanda para sa labanan. Ipinadala sila ni Moises sa labanan. Isang libo mula sa bawat lahi na pinamumunuan ni Finehas na anak ng paring si Eliazar. Nagdala si Finehas ng mga kagamitan mula sa templo at ng mga trumpeta para sa pagbibigay babala. Nakipaglaban sila sa mga Midianita ayon sa iniutos ng Panginoon kay Moises at pinatay nila ang lahat ng lalaki. Kasama sa pinatay nila ang limang hari ng Midian na sina Evi, Rekem, Zur, Hur at Reba. Pinatay din nila si Balaam na anak ni Beor sa pamamagitan ng espada. Binihag nila ang mga babae at mga batang Midianita at sinamsam nila ang kanilang mga hayop at mga ari-arian. Sinunog nila ang lahat ng bayan, pati ang lahat ng kampo ng mga Midianita. Dinala nila ang kanilang mga sinamsam, maging tao o hayop man, kina Moises at Eleazar na pari at sa mga mamamayan ng Israel doon sa kanilang kampo sa kapatagan ng Moab sa tabi ng Jordan malapit sa Jericho. Sinalubong sila ni na Moises, Eleazar na pari at ng mga pinuno ng mga mamamayan ng Israel sa labas ng kampo. Nagalit si Moises sa mga opisyal ng mga sundalo na nanggaling sa digmaan. Sinabi ni Moises sa kanila, Bakit hindi ninyo pinatay ang mga babae? Sila ang mga sumunod sa payo ni Balaam sa paghikayat sa mga Israelita na itakwilang Panginoon doon sa peor. Kaya dumating ang salot sa mamamayan ng Panginoon. Kaya patayin ninyo ang lahat ng batang lalaki at ang lahat ng babaeng nasipingan na. Pero ang mga babaeng hindi pa nasisipingan ay itira ninyong buhay para sa inyo. Ang lahat sa inyo na nakapatay o nakahipo ng patay ay kailangang manatili sa labas ng kampo sa loob ng pitong araw. Sa ikatlo at ikapitong araw, kailangang maglinis kayo at ang inyong mga bihag. Linisin ninyo ang lahat ng damit ninyo pati ang lahat ng kagamitang gawa sa balat o sa balahibo ng kambing o sa kahoy. Pagkatapos, sinabi ng paring si Eleazar sa mga sundalo na nagpunta sa labanan. Ito ang tuntunin ng kautosang ibinigay ng Panginoon kay Moises. Ang anumang bagay na hindi nasusunog gaya ng ginto, pilap, tanso, bakal, lata o tingga ay kailangang ilagay sa apoy para maging malinis ito. Pagkatapos, hugasan ito ng tubig na ginagamit sa paglilinis. Ang kahit anong hindi nasusunog ay hugasan lang sa tubig na ito sa ikapitong araw, kailangang labhan ninyo ang inyong mga damit at ituturing na kayong malinis at makakapasok na kayo sa kampo. Ang paghahati-hati ng mga nasamsam. Sinabi ng Panginoon kay Moises, Bilangin ninyo ni Eleazar na pari at ng mga pinuno ng kapulungan ang lahat ng tao at hayop na nabihag. Hatiin ninyo ito sa mga sundalo na nakipaglaban at sa kapulungan ng Israel. Mula sa bahagi ng mga sundalo, magbukod ka ng para sa Panginoon, isa sa bawat limang daang bihag tao man o baka, asno, tupa o kambing. Ibigay mo ito sa paring si Eleazar bilang bahagi ng Panginoon. Mula sa parte ng mga Israelita, magbukod ka ng isa sa bawat limampung bihag, tao man o baka, asno, tupa, kambing o iba pang mga hayop. Ibigay ito sa mga levita na siyang responsable sa pangangalaga sa tolda ng Panginoon. Kaya ginawa ni Moises at ng paring si Eleazar ang iniutos ng Panginoon kay Moises. Ito ang nasamsam ng mga sundalo sa digmaan.

na ang anim na putisan ito ay ibinigay para sa Panginoon at labing anim na libong dalaga na ang tatlong put nito ay ibinigay para sa Panginoon. Ibinigay ni Moises sa kay Eleazar na pari ang bahagi para sa Panginoon ayon sa iniutos sa kaniya ng Panginoon. Ito ang parte ng mga Israelita na kalahati ng ibinigay ni Moises sa mga sundalong nakipaglaban. kipaglaban. daan tatlong put libo at limang tupa. Tatlong anim na baka. Tatlong pung libo at limang daang asno at labing anim na libong dalaga. Mula sa parting ito ng Israelita, nagbukod si Moises ng isa sa bawat limampung tao o hayop, ayon sa iniutos ng Panginoon sa kaniya, At ibinigay niya ito sa mga levita, na siyang responsable sa pangangalaga sa tolda ng Panginoon. Pagkatapos, pumunta kay Moises ang mga opisyal ng mga sundalo, at sinabi sa kanya, Binilang namin ang mga sundalo na sakop namin, at wala ni isa mang kulang. Kaya inihahandog namin sa Panginoon ang gintong mga bagay na aming nakuha sa labanan pulsera sa braso at kamay, mga singsing, -sing, mga hikaw at mga kwintas, para hindi kami parusahan ng Panginoon. Tinanggap ni na Moises at Eleazar ang lahat ng alahas na ginto. Ang bigat ng mga gintong ito na dinala ng mga opisyal ng mga sundalo, na inihandog ni Moises at ni Eleazar sa Panginoon, ay dalawang daang kilo. Ito'y mula sa mga nasamsam ng bawat sundalo sa labanan. Ang mga gintong alahas na tinanggap ni na Moises at Eleazar mula sa mga opisyal ng libo libo at daan-daang sundalo, ay dinala nila ito sa toldang tipanan para alalahanin ng Panginoon ang mga Israelita.